Ayun, no, nag-conduct tayo ng checking sa ating mga instrumento, sa ating mga gitara dito sa ating nag-iisang silid rakrakan. Ayun, while nagche-check ako, nakita ko mukhang nanghihingi ng lambing ang ating mga instrumento tulad nitong gitarang to. So, nakita ko may konti siyang static. Plan ko sana, since hindi siya madalas ginagamit, ay ibebenta na natin. Pero yun nga, may konting static. Plan ko muna ipaayos, syempre bago natin ibenta. So pero kung you want naman, maalam naman kayo and may kilala naman kayong guitar tech, pwede naman kayo yung magpagawa and pag-usapan na lang natin, ibabawasan na lang natin ang presyo, no? So ayun. Pero yan, plan ko ipagawa. Kung gusto niyo lang, PM lang kayo. So eto, isa pa sa update, no? Nakita ko lang. Kita ko ganito na, ano, tanggal. So ayun, no. So tinanggal yung ano niya, or natanggal, sorry. So hindi kami na-advise. So pag ganyan, minor lang naman to, hindi naman namin kayo papagalitan or sisingilin or what. So pwede nyo namang advice sa amin agad para lang gawan kagad ng paraan para sa susunod na banda na magre-rent ay okay yung gagamitin nila kasi ganito. So wala namang problema dyan, mga minor. So huwag kayong matakot na i-advise kami. Ito lang solusyon dyan. Lalagyan lang natin yan ng itong stick. Tapos saka lalagyan natin ng Mighty Bond. So ganun lang. Yun lang yung mga alternative way natin, no? Pero kung may alam kayo, let me know. So yan. Then, eto. Ito yung pabango natin bago, no? Sorry, sinisipon ako. So yan. Mabango siya. Amoy cologne, panlalaking cologne, parang gano'n ang amoy niya. Ang scent niya. So let me know kung nahihilo kayo ba dito or ayaw nyo ng amoy niya, palitan natin yan. So yun. Alright. Mabango na ulit ang ating silid rakrakan. Let's go! Bye. Yun lang ang update for today. Bye-bye. Whoop whoop.